Yan, good afternoon mga divers. Andito na pong divers na hinihintay namin, no? Ayan. Yan naman po ang ano po, SMB ni Joshua. Tapos ito naman po yung guest namin, si Sir Willie. Yan. <clears throat> Last dive po ito nila mga divers, para uuwi na. Yan. Tingnan natin dito. Yan. Ang daming bubbles sa mga divers. Yan. Yan po bubbles nila mga divers. Ayan. Oh. Yan. Kaya hintayin muna natin sila ng ilang segundo. Yung mag-ama. Yan, dalawa mag-ama. Oh, ayun, oh. Kitang-kita naman po dito naka side mouth. Yung ama, tapos yung isang anak niyang lalaki. Tapos yung dinadala ni ano, ayan oh, si Sir Willie, yung anak niyang babae. Tapos ayan naman po si Joshua. Siya po nagdala ng SMB. Kasi back up po siya ngayon mga drivers. Ayan. Ayan po mag-ama. Oh. Ayan oh. Kita-kita mo yan. Double tongue side mouth. Ha? <laughs> Ayan. Anong oras na ngayon? Mas maaga kaming natapos ngayon mga drivers. Ayan, thank you, thank you sa lahat. Sa lahat ng mga solid followers. Ayan, thank you sa ating lahat dyan. Ayan naman po si Diyos, oh. Pangat na po siya. Ayan. Ayan. Kasi 100 lang po yung air tank niya po. Ayan. Oh! Oh! <laughs> Ayan. Kaya papunta na po sila dito si Sir Willie. Bumalik, balik po sila dito sa bangka. Madali lang po niyang makita tong bangka namin dahil sa disenyo sa ilalim ng bangka. Yan o, yan o, oh, yan o. Yan. Yung ama, ang ama po niyan sa aming guest. Tapos yung, ayun o, yung isa, sa kanya po naman po yung anak na lalaki. Tapos yun, si Sir Willie. Ha? Ngadto? Ngari? Yan, hintayin muna natin sila ng ilang segundo, ilang oras. Ayan. Ayan na po sila mga divers, kaya sasalubungin natin. Hoy, kami.
Oh, ito, andyan na sila mga ka-divers, umakyat na sila.
Andito mga ka-divers, umakyat na mga divers.
Yan yung vlogger yung mga ka-divers, yung kumakaway.
Okay, tagiya sa vlog mga ka-divers. Nagbababay.
Babay.
Ay, layo. Ako lang bubuan na yo. Ang sawa ko yo.
Ha?
Ako lang bubuan sawa ko.
Tawa ka.
Ang nangyari eh. Wala.
Nanaginip ng gising.
Ito na sa kagi.
고생하셨습니다. 다 봤네. 거북이 네 마리 왔네. 거북이 네 마리 보고 가위 보고 가정이 보고, 그지? 마지막에 엄청 컸어 거북이.
그치?
한 200살 먹은 것 같아 걔는. 거북이 엄청 컸어.
Mao ba?
Hmm?
Kasi mao.
Mao ba mao?
아, 엄청 컸어 마지막에.
Ayan. Thank you, thank you for watching mga ka-divers.
Ya. Udah.